Hi! Good morning! So umagang-umaga nga at si Slarp ay nakalabas ng bahay. Nakita ko ito ando na sa likod ng bahay namin. Yung pala ay gustong sumunod kay mama sa tubigan or palayan.
What?
Nagkagamas kasi si mama ngayon doon. Di sabi ko sa isip ko ay tara at makapagdala na pati ng almusalan. Ayan nga, kape at nilagang saba ay solve na agad ang umaga.
Wow!
Tingnan nyo nga at napakasukal at damo pa pero hindi talaga nagpapaawat itong asong ito. Bago pa lang kasi nagsisimula si mama maggamas dyan at kung mapapansin nyo ay medyo malawak itong gagamasan niya or gagamas. Malapit lang naman ito sa bahay, so nasa harapan lang at kunting lakad lang ay andito na. Sa kabila naman ito ay kalsada at bahayan na rin. <laughs> So, dyan nga sa may tabi ko naisipang umupo at magkape. So, wag nyo na lang pansinin yung mga alaga ko sa mukha at yan ay masaya nang namumuhay dyan. Eme. Kumbaga sa tao ay dyan na sila nagparami. So, di tinanggap ko na lang at ayaw talaga umalis. So, halata nyo rin naman siguro na ako'y bagong gising lang at ang buhok ko ay may kanya-kanyang buhay ano. Kung ako'y nagkakape ay napansin kong pagkadami-daming kangkong. Sabi ko ay panguhain ko nga at ito'y maibahog sa mga alaga sa bahay. Nag-change outfit nga lang ako dyan at sinuot ko itong reusable shoe cover na nasa tindahan. Yung kasing bota namin ay iisa lang at gamit na ni mama. So naalala ko ito at sabi ko'y maitry nga dito. Testing ko pa nga yan sa tubig dyan at talaga namang walang pumasok na tubig. Sabi ko ba, ayos pala.
Oh yes.
Mura ko lang ito nabili online. Itong gamit ko talaga ay ginagamit ng mga estudyante at mga motorista. Lalo pag tag-ulan para di mabasa at madumihan yung mga sapatos nila. Kinuha ko yung isa at kita nyo naman, pagkalago-lago ng damo dito, edi may protection tayo sa paa at binti natin. Mabalik tayo dito. Ang gulo naman ng manok. Ay talaga. Okay. Mabalik tayo dito sa palayan. Opo, palayan po yan. Yan ang ginagamasan ni mama. Hindi nga lang halata kasi madamo at tuyo na ang lupa. Nung mga nakaraang buwan pa po kasi sila nag-ani ng palay dito, kaya ito ay ganito na. Ito po ay pinahiram lamang ng mga may-ari dahil hindi naman daw po sila magtatanim ngayong season ng palay. E di pinahiram na po sa amin at mapagtanaman din ng gulay kaysa naman matengga. Dahil nga palayan ay may mga part talaga na maputik at malambot, lalo na yung mga nasa tabi na daanan ng tubig. So maigi na nga rin ang hindi na mahirapan magdilig ng mga itatanim. Habang ako'y nangunguha ng kangkong ay naalala ko itong tindahan, wala palang bantay. So maigi nga at may C C T V naman kami doon at kahit na ako'y malayo, edi alam ko pa rin kung may tao or wala. Basta nakakonect itong cellphone ko sa wifi, edi kita at rinig ko na kahit wala ako sa mismong tindahan.
Oh yes.
Matagal ko nang nabili itong C C T V at napaka-useful talaga nito sa amin. Alam niyo ba nung nag-work pa ako sa Taguig ay namomonitor ko pa rin dito sa bahay, lalo na pag may bagyo. So hindi ako nag-aalala kung ano ang kalagayan nila dahil nakikita ko naman sa C C T V.
Dalawa itong gamit namin, isa sa loob ng tindahan at isa dito sa may labas sa aming munting ukayan. So pati bike na nakapark dito ay kita mo. So kung may magnanakaw ay di kita. Pero wag naman. Wag. Wag. Love love ang bibi uy. Charis. So mabalik tayo dito at puno na nga itong timba ng kangkong kaya bumalik na ako sa bahay nang maipakain na ito sa mga alaga. Binigyan ko itong mga rabbit namin dito isa-isa. Yung mga maliliit na rabbit dyan ay mukhang hindi rabbit kasi napapanot-panot sila. Ewan ko ba kung anong shampoo ang gamit nila, eme. So, hindi ko alam kung normal ba ganyan ang balahibo nila. Kasi pag lumaki naman, gumaganda na rin naman. Makikita nyo naman pati baboy ay nahingi din. Kunti nga lang yung binigay ko kay Buday at siya'y buntis. So baka mapano ay mahirapan pa kami dalhin sa lying in. Charis. So binigyan ko na rin yung mga malalaking rabbit dyan at talagang paborito nila ang kangkong.
Hello, Pichi. Pichi, Pichi.
Bagong umalis ay nagpaawa pa nga itong si Buday. Tingnan niyo naman at nagpiprety eyes pa. Laway na laway na yan kaya pinagbigyan ko na.
Ito sa ito ay.
So,
Buntis yan. Ayos na yan ha. Baka galitan ako.
meron din kami ditong isang rabbit na si Grumpy na hindi nakakulong. Nag-iisang lalaking rabbit kasi yan at hindi naman siya lumalayo. Next ko naman na binigyan ay yung mga tilapia natin dyan sa fish pond. So bukod sa, sa kaning bahaw, ay binabawagan din namin yan ng kangkong.
Wow.
Yung makikita nyo mga tangkay dyan ay tangkay na yan ng kangkong na inaalis din namin pagtapos nila kumain.
Hello.
Muntikan ko pa nga itong malimutan itong isang rabbit na si Puti. Hinila na niya nga yung kangkong sa kanyang plato. Sabi ko, dalian at gagamitin pa namin yung plato. Eme. Hinubad ko nga itong shoe cover ko kahit hindi ako nakashoe. Charis. So, kita nyo naman na walang pumasok na tubig at tuyong-tuyo ang paa ko. Huwag nyo na lang pansinin ang pangit kong paa at kuko at isang taon na ata di nakakapag-pedicure in person. So, konting panood ko nga muna dito sa mga isda habang kumakain at maya-maya ako ay makapagpahinga na rin. Ay siya, hanggang dito na lang muna at magsasaing naman. Bye-bye!